Tita, pinatay niya si Peter. Siya rin ang pumatay kay Beverly. At sa anak nito, pati kay Basil. Siya ang tumulak kay Paco. He is the Palacios killer, Rebecca.
Nag-aalala na ata si Tita Aurora sa'yo.
Alalang-alala, actually.
Sana sinabi mo safe ka. Ako naman yung kasama mo.
Kaya nga siya worried eh. Kasi kasama kita. Kasama ko raw yung killer. Palacios family.
Ha?
Bilin ni Ma'am Aurora, gawin ang lahat para iligtas si Ma'am Rebecca. Wala nang Palacios na masasaktan pa ng mamamatay taong yan.
Men, let's go!
Sandali. Sasama ako.
Teka, teka. So ngayon si Jericho naman yung killer ng estate? Ang labo. I understand yung galit niya kay Peter kasi inago niya yung pagkatao niya. But what about the other murders?
Kuya!
Gago ka. Ito, ilaban mo to! Ano?
Ako kay Sir Basil may hula ako. Tinutukan niya kasi ng baril dati si Jericho. Pwedeng kinimkim niya yun. Hindi niya napatawad yung nangapi sa kanya. Yung mga taong gano'n, di ba? Hindi nakakalimot. Yung pag nabastos ka, nasaktan ka, yung pagkatao mo, habang buhay mo maalala yun. Tapos yung hindi ka matatahimik hanggat di ka nakakaganti.
Labo.
Tell me. Tell me the truth! Ikaw ba ang pumapatay sa mga Palacios?
Ano?
Huwag kang lalapit! Huwag kang lalapit. Huwag kang lalapit.
Off ba yung intuitions ko? Ha? Kasi para sa akin, for me, I see a positive aura in you. Pero bakit iba yung sinasabi sa akin ni Tita Aurora?
Rebecca, tignan mo ako. O, tignan mo aura ko. May nagbago ba? Ha? Naging negative ba?
Then why are they telling me that you're the killer? Ang sabi sa akin, ikaw yung pumatay kay Peter, kay Beverly, pati na rin kay Kuya Paco at kay Kuya Basil.
Si Paco, na-aksidente siya. Nahulog siya sa cliff.
Nahulog ko, baka naman hinulog mo! Nakita yung mga ibang murder weapon doon sa gamit mo!
Anong murder? Ewan ko, hindi ko alam.
Hindi ko na rin alam! Akala ko mapagkakatiwalaan kita. Akala ko finally, makakahanap na ako ng kakampi ko. Kapatid ko. So kaya mo ko dinala dito. Kaya mo ba ako in-invite dito? Kasi ako yung isusunod mo kay Peter? Yun ba? Yun ba yung plano mo?
Ang tagal ko nangungulila sa pamilya. Si Mama maagang namatay. Si Papa hindi na ako binalikan. Ngayong nahanap na kita at nalaman kong kapatid kita, tingin mo sasaktan kita? Ha? Kung papatayin kita, Rebecca, sana kanina pa lang hinayaan kita matuklaw ng ahas. Pero niligtas kita, di ba? Rebecca, yung lahat ng pinapakita ko sa'yo, totoo yun. Kaya please, please magtiwala ka. Ako pa rin to. Ako yung Kuya Jericho mo.
Okay.
I'm sorry. Ngayon lang ulit kita nadalaw.